Magandang umaga sa inyo lahat. Ay, hapon na pala dito. No? Okay, magandang araw sa inyo lahat, ah, mga kapatid na mahilig sa baril. Tsaka doon sa mga nanonood ng video ko. Alam ko may mga nanonood na hindi naman din ganun kahilig sa baril. No? Ah, salamat sa panonood. Tapos, ah, gusto ko lang i-shout out yung mga taga ano, B D O Bustos Branch. Ah, napakababait ng tao doon. Tapos lagi sila masaya kausap. Napakagalang. Ang ganda ng atmosphere doon sa bangko. No? Ah, maraming maraming salamat sa inyo. Shout out uli sa inyo. Keep what you're doing best. Ah, si Ian, nag-enjoy ako. Nag-enjoy ako pumupunta ako dun sa ano eh, sa branch nyo. Ah, hindi na ako babanggit na ibang bangko, pero kasi pag pupunta ako sa ibang bangko, napakasikip, napakatagal, 'di ba? Tapos sa tagal na paghihintay mo, pagod na yung ano no, kausap mo doon, ah, hindi na sila makangiti, no. Kaya sa Bustos branch ng B D O, ah, in particular, ah, napaka napakaganda ng atmosphere. Ah, very lively yung mga kausap ko doon, tapos magagalang, nakangiti sila, no. Noong bago mag ano, face mask, nakangiti sila. Hindi ko na makita after, no. Okay. Shout out ulit sa inyo. Ah, salamat po ulit. Salamat.